Di mo na pwede masisi ko ba, Jinto? Sinasat ko lang ng natural, tsaka inagahan ko ng literal na parang meron daw inuman sa kasal. Katagalan parang gusto ko ng pandesal, tsaka alam ko naman na mayroon palaman, wag sanang alamang yung ilalagay nyo dyan para di maamoy yan. Kaso malas ko nasot ako sa may kanal. Kinalakihan ng galingan ng galingan kaya nakasanayan ko makabuo ng madi.
Hoy! Kanta-kanta ka dyan, ha? Mag-focus ka sa trabaho mo. Unang gabi mo pa lang sa pagiging tanod, ha?
Oh, mag-focus ka rin sa trabaho mo. Ba't ka nakikinig sa akin?
Huwag mong binabalik sa akin, ha? Hampasin kita sa mukha, eh.
Ay, sorry, sorry.
Hindi biro ang trabahong to, ha? Kaya dapat mag-ingat-ingat ka.
Bakit naman?
Delikado na sa panahon ngayon. Maraming nagkalat ng masasamang elemento.
Ha? Ano ka ba, pre? Aswang at kapre nga hindi umubra sa akin.
Oo, pero di ka pa nakakita ng bampira.
Vampira?
Madami na ito na biktima itong mga nakarang araw. Kaya magdoble ingat ka, ha?
Ano yon? Scammer ba yun o magnanakaw?
Sobrang tanga mo rin eh, no? Paano ka natanggap sa trabaho?
Hindi ko nga alam eh. Akala ko bagsak ako sa interview.
Anong gagawin mo pag may nakita ka nag-aaway sa kalsada?
Magmamarites!
O siya, mag-focus ka sa trabaho mo, ha? Kung may nakita kang gulo, gamitin mo yung pito, tawagin mo ako. Naintindihan mo?
Siyempre naintindihan ko. Gamitin ko yung gulo tapos tawagin ko yung pitaw.
Huwag ka rin iinom, ha? Alam ko ugali mong tukmol ka.
Ano ka ba, pre? May disiplina ako sa trabaho now. Tsaka kakaubos ka lang daw.
O siya, bahala ka sa buhay mo. Iwan na kita.
Ang dami talagang sinasabi nun. Akala mo naman may mangyayaring masama eh.
Ah! Tulong!
Hala, may nangangailangan ng tulong ko. Hoy, bitawan mo siya. <clears throat> Leave her alone.
Douglas, tulungan mo ako!
Okay, pakisakal na lang ulit, pre.
At sino naman itong hampas lupa na ito?
Ako si Douglas at
At siya ang superhero ko.
Ano ba yan, Shirilyn? Patapusin mo naman ako. Naninira ka ng moment eh.
Ay, sorry baby.
Okay, ulit, ulit. Ako si Douglas at isa akong... Wala na, nakalimutan ko na. Ikaw kasi.
Kung ako sa'yo, umalis ka na kung ayaw mong madamay.
Shh, huwag kang maingay. Isa ka rin eh.
Oh, okay.
Huwag na nga lang. Sino ka ba kasi?
Hindi mo magugustuhan kung sino ako.
Bakit? Karibal din ba kita?
Karibal saan? Sa babaeng to?
Ha? Hindi no. Yung utot niyan, amoy empanada na bulok.
Douglas, tulungan mo ako! Kakain ako ng monster na to.
Ano ka ba, Shirilyn? Malamang allergic sa'yo yan.
Hmm?
Hoy, sino ka? At anong kailangan mo?
Isa akong vampira.
Vampira? Ano na kasi ulit yun?
Vampira, Douglas! Vampire! Halimaw siya!
Sherilyn, huwag mong ibaling sa ibang tao kung ano ka talaga.
Ha?
Vampira ako, isang immortal at makapangyarihang nilalang. Sa tingin mo ba mapipigilan mo ako?
Oo naman, nakikita mo ba yung suot ko? Hindi na ako tambay, isa na akong tanod.
Anong magagawa niyan? Feeling mo ba superhero ka na?
Sa totoo lang, oo, kasi kasama ko dito si Jonathan at si JR. Gumawa kami ng super team.
Anong super team?
Ang tawag namin ay Wonder Friends.
Parang Wonder Pets yun ah.
Hindi ah, may originality kami, no?
Ah, okay.
Gumawa nga kami ng team song eh. Gusto mo marinig?
Hindi, hindi. Wag na, wag na.
Ahem, ahem. May humihingi ng tulong. May humihingi ng tulong kung saan. Wonder Friends, Wonder Friends, kikilos na. Palagi kaming magsashat ng sama-sama.
Hindi malalaki.
At hindi malalakas.
At hindi mababango. Pero pag nagtulungan, walang malulutas. Go Wonder Friends! Yay!
Walang magagawa sa akin yan kahit ilan kayo. May taglay akong bilis, talino at ibang klaseng lakas.
So, ako may dalang Red Horse, chicharon, at sa next time ko babayaran.
Lalaban ka pa rin kahit vampira na ang kaharap mo. Hindi ka ba natatakot?
Mas nakakatakot yung nasa likod mo.
Ano ba? Umalis ka na kung gusto mo pang mabuhay.
Bakit? Ano ba yung gagawin mo sa kanya?
Kakagatin ko siya at sisipsipin ko ang kanyang dugo.
<coughs> Oh, lamok ka pala?
Anong sabi mo?
Oy, Jonathan, tignan mo tong lamok na to, parang tao.
<laughs> Kaya mo rin ba lumipad? Gegi. Anong pinagsasasabi niyo?
Alam ko kahinaan mo.
Ano?
Katol! <laughs> Tabag!
Meron pa isa.
Ano?
Baygon. <laughs>
<laughs> Oy, mga pre, ingat kayo dito ha. Baka may dinggi yan.
Hindi nga ako lamok.
Namay, agtal na ka man.
Ano ba? Seryoso ako dito.
Bakit? Hindi ba ako mukhang seryoso?
Hindi. Ginagawa niyong biro to eh.
Ay, sorry, hindi na gano'n. Gusto mo ng joke?
Tama na, please.
Anong tawag sa vampirang hindi makakagat?
Ano?
Eh di bungal. <laughs> Kinamit-tabid ka talaga.
Sige, ako naman. Anong tawag sa kulot na tanod?
Moa sa'yo. <laughs> Hindi makabawi.
Nakakainis ka na.
Pero ang astig ng pangil mo, no? Nagpapadentista ka ba?
Ah, sa totoo lang, oo. Nagpapasta ako nung nakaraan.
Oh, so talagang vampira ka, pre.
Oo, kanina ko pa sinasabi, di ba?
Yung nagtatransform ng paniki.
Oo.
Yung takot sa araw.
Oo.
Yung nagsisigarilyo sa malaking puno.
Hindi, Caprion, tsaka mababaho mga yun, no?
May problema ka sa mabaho?
Wala naman. Ano ba? Sinisindak mo ba ako?
Hindi naman, pre. Sa totoo lang, idol kita eh. Nanonood ako dati ng Twilight. Alam mo yon, Twilight?
Anong toilet?
Yung palabas nga, eh, si Bella at saka si ano, si Edgar ba yun? Yung pag naarawan siya, nagsashining shimmering yung katawan niya.
Ah, Twilight. Hindi naman totoo yun eh. Ako, totoong vampira. Pinakamalakas.
Kung pinakamalakas ka, bakit takot ka sa araw?
Okay lang, at least hindi amoy araw.
Okay, time pass, time pass. Pero bakit ba bawal ka sa araw?
Nasusunog kasi kami pag naiinitan.
Bakit di ka magpayong?
Nagawa ko na dati yan, hindi siya effective.
Sunscreen.
Sinubukan ko na rin yan.
Sims, ang pangit pala ng buhay mo, no?
Hindi naman, pero mas mabuting umalis ka na. Sinisira mo ang dinner ko. Kailangan ko ng dugo.
Bakit ba kasi kailangan mo pang gawin yan?
Kasi dito ko nakukuha ang lakas at immortal na buhay ko.
Bakit hindi ka na lang kumain ng dinuguan?
Ayoko nun, vegetarian ako.
Betamax.
Allergic ako doon. Mamaya iinom na naman ako ng cetirizine.
Napaka-arte mo naman.
Ba't maandami mong tanong? Gusto mo rin bang maisama sa mga biktima ko?
Douglas, tumakbo ka na! Iligtas mo ang sarili mo! Hayaan mo na ako!
Sherilyn, mabilis lang to ha. May mga itatanong pa ako unti, tapos iwan na kita, okay?
Ha? Di mo ako ililigtas?
Kaya nga, akala ko ba superhero ka?
Oo nga, isa yan sa kontrabida ko eh.
Wala ka palang kwenta maging superhero. Mas bagay ka maging villain.
Ha? Ibig sabihin nun, pwede akong maging vampira?
Sa ugali lang, pero hindi ka bagay maging katulad namin.
Bakit naman? Ano bang mga requirements para maging vampira?
Una, dapat masama ka. Tapos dalawang valid ID, 1 year experience, tsaka dapat mabango ka.
Oh, pwede naman pala ako dyan eh. Unting baby kulon lang kailangan ko.
Di ko ibibigay sa'yo ang dugo ko. Baka magkalat ka pa ng vampirang tanga.
Sobra ka naman. Pero paano mo ko gagawing vampira pag sakali?
Kakagatin kita sa leeg, tapos papasahan kita ng aking dugo.
Yak!
Anong yak? Isa yung malaking regalo. Suwerte mo pag naging vampira ka.
Ha? Anong swerte doon? Sa gabi ka lang pwedeng lumabas para kang si Jonathan.
Good morning, Gegi.
At least mabibigyan ka ng lakas, bilis at hindi ka tatanda.
Oh, medyo okay din yun ah.
Talaga.
Kaso ano yung mga hindi mo pwedeng gawin?
Simple lang naman. Bawal mag-cellphone during work hours. May curfew din tayo. Dapat 5:30 nasa mansyon ka na. Tapos dugo lang ang pwede mong inumin.
Ha? Bakit dugo lang? Hindi kayo umiinom ng alak?
Bawal sa amin yon. Malalason kami.
Ah, okay. Pass na karod ako dyan. Pass, pass.
Ano? Wala ka na bang ibang may tatanong? Aalis ka na ba?
So, wala na. Okay na yon. Sige, Sherilyn, una na kami ah.
Ha? Douglas, save me!
Ikaw ang Prince Charming ko! At dapat mong iligtas ang princess mo!
Yak, Sherilyn, manahimik ka nga. Sigurado ka, pre, kakainin mo to?
Wala na akong choice eh. Gutom na ako.
Hmm?
Hindi ko na kaya. Kakainin ko na siya.
Ah!
Tumigil ka!
Bakit na naman? Akala ko ba okay lang na patayin ko to?
Sigurado ka talaga dyan, pre? Baka kasi sumakit yung tiyan mo eh. Concern lang naman ako.
Sa bagay, mukhang panis na rin to eh.
Sobra ka naman! Ang fresh ko kaya!
Oh, fresh tilapia.
Sige, ikaw na lang kakainin ko.
Oh, hindi rin ako pwede. Kakain ko lang ng siomai with chili garlic oil.
Ano ba yan? Sinayang mo lang ang oras ko. Hahanap na nga lang ako ng iba.
Hmm? Thank you, Douglas! You're my hero talaga!
Hoy! May narinig akong kaguluhan dito. Nasaan yung salarin, ha?
Ah, Tanod, nahanap ko na yung halimaw.
Ha?
Madami na to.
Madami na itong nabiktima nitong mga nakaraang araw, kaya magdoble ingat ka. Okay na, yun lang yung line mo, di mo alam.
Sorry ah, ha? Sorry, ha? Nabubulol ako eh, ha?
Okay, ulitin mo.
Madami na ito na biktima itong mga nakaraang araw. Kaya magdoble ingat ka, ha?
Yon, perfect.